Ano? Okay. Yan. Pangalawang lobster mga bay. Taba mga bay oh. Yan mga bay. Mamamana tayo ulit mga bay. Magbabaka sakali tayo mga bay dito sa area na to. Medyo malabo yung spot mga bay, pero try pa rin natin mga bay subukan. Ito yung kasama natin mga bay oh. Lagi kami magkasama niya mga bay kasi nga lagi walang ulam. <laughs> Kaya no choice kami mga bay, kundi ang mamana na lang mga bay para makalibre tayo sa pang araw-araw nating ulam mga bay. At kung marami man mga bay, ibibinta natin mga bay para may pambigas tayo mga bay. Ayun. Sa mga bago, huwag kalimutang mag-follow mga bay or mag-subscribe sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page mga bay. Mag-follow po tayo mga bay. Like na rin and share. Dahil uh, humihina pa yung views natin mga bay, gawa ng ano, marami palang kumukuha ng ating video mga bay, kaya naapektuhan pala yung mga yung ating views mga bay. Ayun po, abangan nyo mga bay ating pamana, sana makarami tayo. Dalawang dagit pala mga bay. Eh, ang pana.
Lobster na mga bay. Pangalawang lobster mga bay.
Laki lapo mga bay. Oh. Yeah. Ha? Laki mga bay. Yan mga bay. Oh, jackpot na yung lapu-lapu mga bay. Laki. Yeah, pangalawang lapo na malaki.
Yan mga bay, ah, tapos na tayo mamana mga kaabay. Ito yung huli natin mga bay. Nakadali tayo ng malalaking lapo mga bay. Oh. Ito yung pangalawa mga bay, buhay pa oh. Yan, yan oh. Laki. Mahigit isang kilo to mga bay. Siguro mga isang kilo't kalahati. Saka itong ating mga ano, kikiro. Ito ang tawag dito, parang putian ata. Saka yung ibang mga isda mga bay. Yun. Kahit pa paano mga bay ay nakadali tayo ng ano, malalaking lapo. Yun. Ito maliit-liit. Yun mga kaabay, ah, maraming salamat po mga kaabay sa inyong panonood. Sa mga bago, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like mga kaabay. Yun po.
Yan mga bay, luto ng ating sinigang mga bay. Yan o. Yun. Pang malakasan mga bay oh.
Yan mga bay, uh, tapos na natin itong lutuin mga bay yung ating uh, ito sinigang. Wala po tayo dito mga bay, nagbinta po tayo ng lapo mga bay, kaya hindi na natin na-videohan mga bay paano lutuin yung ating sinigang na lobster. At ito yung ating isda mga bay. Ayan, bininta ko yung lapo natin mga kabay. Umabot po siya na ano ng two point seven kilos mga bay yung dalawang piraso na yung lapo mga bay. Kaya ito, kain na tayo mga bay. Ito mga bay oh. Nagsasawa na ako mga bay sa lobster mga bay. Hmm? Puro lab, basta doon kami sa spot mga bay. Panigurado talaga yung ano yung lobster na mapana natin. Hmm? Ah. Sarap ng ating sinigang mga bay. Hmm? You know? Ah, grabe. Mga bay oh. Huh. Yung isda na to mga bay, kadalasan to sa ano sa mga mangrove or bakawan. Pero hindi to maalat ha. Sa ano ah, hindi to sa matabang na tubig mga bay, sa maalat. Kaya masarap siya. Hmm. Hmm, taba mga bay oh.
Ah. Ah. Yan mga bay, oh. Ating lobster. Hmm. Ah, yun. Mga bay, maraming salamat po sa inyong panonood. Sa mga bago, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like mga kabay. At sa ating Facebook page mga bay, huwag niyo kalimutang mag-follow mga bay. Ayun po, ah, maraming salamat mga bay.